Magandang umaga ho sa ating lahat, no, mga kababayan. February 21, mga kaibigan, no. Gusto ko sana lumabas ng bahay kaso masyado yung ano, masyadong malakas yung ano, yung ambon. Kaya hindi na ako tumuloy na lumabas, gawa ng ayun, ulan na nga yung ano eh, yung kasunod kasi mahirap na magkaroon tayo ng ano, ng trangkaso, mga kaibigan, no? Yun. Andito na muna tayo sa bahay, mga kaibigan. Ayun. Tinulungan ko nga pala yung ano, yung anak ko sa paghahanap ng kanyang ano, kanyang gagamitin task. Nak, paabot ka nak, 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 ano, yung bottles na may ano, bottles na 1.5. Yung kahapon niya, ano, tinulungan ko yung anak ko na maghanap ng plastic na gagamitin sa ano nila, yung sa project nila. So, ito yung mga kaibigan, no, yung mga iipon-ipon namin ng mga ano, mga balat ng mga chichirya. Yan. Ngayon kasi wala siyang klase ngayong last day, Friday. Kaya minabuti ko sa kanya na gawin na ito habang ano, habang hindi pa inabot yung period ng ano, ng pagpasa nito ng mga kaibigan, no. Bali lima ito at kulang pa to ng dalawa. So marami pa naman diyan na ano, na balat ng mga chichirya, no, na pinag-ipon-ipon ho namin kasama yung ano ko, yung ano ko, partner ko. Tapos yung ano, yung dalawang bottles na kulang nito, bali papahanap na lang kami doon sa ano, doon sa kapatid ko sa ano, sa school, no, mga kaibigan. Yung ano nito, yung last day na pagpasa, bali February 26. Di ba, nak, February 26 yung pagpasa nito, di ba? Sa 26. Yan. Ito, February 26 yung last day na pagpasa nito, mga kaibigan, no? So yun, ganito ako sabay pag magbigay ako ng routine sa kanila, no, mga kaibigan. Hindi naman masyado ako mahigpit sa mga anak ko, basta yung sa akin lang ba, yung ano lang, hindi na mamatay yung oras, no. Kung mayroong mga gagawin dito, pinapagawa ko agad. Yan. At yung ano pala mga kaibigan, no, ikukwento ko lang yung ano, yung karanasan ko. Ako ng pulo last 4 days ago, no, mga kaibigan, habang nagbablog ako ron.
Yun yung pinagtataka ko mga kaibigan, no, habang nagbibideo ako, habang nagba-vlog ako sa may area ng pulo. Doon nga sa may baba ng ano, sa may baba ng dike mga kaibigan. Sobrang gulat ko nung ano, nung muntik lang ko tinamaan ng ano, ng buko ng niyog, no, buko ng niyog na kasi ito, no kaibigan. Pag yung buko ng niyog na hindi pa siya ganong ano, matanda o tinatawag na pwede na rin gawing panggata, no, mga kaibigan. Hindi talaga malaglag yan unless na hindi siya kinagat ng ano, binutasan ng daga, no. Pag may butas yung ano, yung buko, halimbawa mga kaibigan, yung buko na maliit lang na siguro ganito kalaki buko, mga kaibigan, yun yung paboritong ngat-ngatin ng daga. At magkakaroon siya ng butas, yun yung mga tendency na talagang mahuhulog yan sa ano, sa baba mula sa taas ng mga kaibigan. So yung buko na ano, na nahulog doon, na muntik lang ako matamaan. At buti nga hindi na ako talaga lumapit doon sa may pinaka edge ng ano, pinaka edge ng ilog. Tsaka, bago siya nahulog. Ngayon, nagulat ako. Sabi ko, sino kayang bumato? Ay sabi ng partner ko, kasi yung partner ko andun nga sa taas ng ano, sa taas ng istaka, sa taas ba ng ano, yung ano na yun, yung dike, mga kaibigan. Sabi niya wala namang bumato kasi andyan na nga siya sa taas. Kasi makikita niya talaga may taong humagis ng ano ron, buko. Ngayon, nakikita nyo dyan sa video ko do, di ba? Inakyat ko nga, tapos binidyohan ko, nakita ko talaga siya na fresh na yung as in wala talaga siyang butas, no? Hindi siya ningat-ngat ng ano, ng daga. Yun. At yung paglingon ko sa taas, mayroong matanda roon na nakausap ko na taga andyan lang naman sa ano, sa may tawid ng kalsada. Sabi ko, tay, sabi ko bito ng ano, ng buko. Sabi ko ng niyog. Sabi wala naman daw na ano, na babato. So, ganun. So, sabi ko, hinayaan ko na lang yun, mga kaibigan. In-ignore ko, tapos tinuloy ko na lang yung pag ano, yung pag-vlog ko mga kaibigan, hanggang sa ano, hanggang sa matapos yung ano ko, yung vlog ko mga kaibigan. No? Yun. At isa rin yan sa mga nababasa kong mga ano, mga comments sa ano ko sa comment box, no, mga kaibigan natin, na kung saan daw yung kasi mga kaibigan, para sabihin ko yan, no, yung puno ng niyog, matigas talaga yung puno niyan. Hindi yan basta-basta malagyan ng mga kahit anong mga ano dyan.
Kahit anong mga halimbawa natin, may lilibingan dyan ng mga ano, mga patay na mga daga o patay na mga hayop dyan. Hindi pwedeng ilagay mo dyan kasi ang ano, ang ugat ng ano, ng nyog, malawak yan, no? Malawak, tapos matigas yung ano niyan, yung pinakapuno. Tapos meron naman na ano, na nag-comment na kung saan daw huminto yung buko, andun daw yun. So in-ignore ko lang yung mga kaibigan, no? Ngayon, gumaganda sana yung panahon eh. So, mahirap talaga ito eh. Mahirap talaga lumabas ng bahay ngayon. May mga maliliit na mga ano, no? Mga anak o kapatid na kagaya ng kwento ng ano, kwento ng kasama ko, no? Itong ano ko, itong editor ko. Andun daw sa baryo nila sa Libacao. Nung nag-aral pa siya ng elementary, mga I think mga ganun, meron siyang mga kabarkada na dinala niya yung kanyang anak na mga 2 years old yata and a half, dinala niya daw doon sa pangpang. Pero sila, tumawid sila ng ano, ng ilog, no, mga kaibigan. Yun yung pinag-usapan namin nung pumunta kami doon sa may ano, doon sa may ano, ilog. Sabi ko nga dapat hindi niya iniwan yung kapatid niya kasi alam niya na ano na, alam niya na mangyayari. Pero hindi natin yan inano, natin yan ng ganon kasi yung mga ganon, mga edad ng mga kaibigan, wala pa talaga sa hinog na kaisipan, no, kagaya sa atin mga kaibigan, no. Kasi ngayon bagong millennials, bagong teknolohiya, kaya lahat ng tao ngayon advanced na mga kaibigan, no. Pag ano nila, pagbalik nila, no, sa ilog, gulat na lang sila. Wala na yung kapatid, akala nila umuwi. Tapos ngayon, nung hinalugan nila yung ano, yung ilog pababa, kung saan yung agos ng ano, ng tubig, no. Itong ano, itong ilog din diyan sa may ano, sa may pinaglunuran ni ano, ni Joros. Yun ang karugtong niyan. Pero ando sa taas yung pinaka main na source niyan. Kasi yung pinaka source niyan mga kaibigan, no, ano yan eh, pagdating niyan sa ano, pagdating niyan sa dumaylay, no, bali hiwalayan kasi mga kaibigan, no. Hiwalayan sila. <clears throat> Yung Dumaylay kasi, mga kaibigan, part ng ano yan eh, part ng Libacao, pasok pa rin yan sa Panipiason, no? Panipiason, tapos Maria Cristina. Kasi yung Maria Cristina, mga kaibigan, no, nakapunta na kami doon at mayroon ngang nilagay roon na tawag riya, dam. May dam yan sa ano, sa taas, mga kaibigan, no? Yun. Malayo pa yon. Pinakamalayo yung, mga kaibigan, no? Yung dam. Mas lampas pa yung pinuntahan namin doon kasi naligo nga kami roon. At yun nga lang, hindi namin inabot yung falls diyan sa ano, diyan sa bayan ng Maria Cristina kasi napakadelikado pag lalo wala kayong kasama, mga kaibigan. Dapat pag napunta kayo ng mga gala, mga Maria Cristina, so kailangan talaga may mga kasama kayo, no? Mga lima kayo, anim o mahigit pa, mga kaibigan. Ngayon, balikan natin yung bata na ano, na nalunod. No, pinuntahan nila yung ano, yung paanan ng ilog na yun, andun na naka ano, nakalutang na, mga kaibigan. Patay ng bata. Yun kasi yung realidad ng buhay ngayon, mga kaibigan. Yan. Mayroong mga kaibigan tayong matitino, may mga kaibigan tayong maaasahan talaga. Pero malimit talagang mga kaibigan, talagang ilalaglag ka. <clears throat> Lalo yan sa ano, sa tawag na gipitan, no, mga kaibigan. Pag gipitan, mga kaibigan, kahit anong ano, kahit anong tapang ng kaibigan mo, talagang aatras talaga, aatras talaga yan. Kasi alam niyo naman, hindi naman talaga yan maano eh, mawaglit sa isipan natin na anong mangyayari. Kaya sa kaso naman ni Joross, no, hindi rin tayo pwedeng mag-ano niyan, magbigay ng conclusion kasi wala rin tayo dyan sa ano, sa sakto at tamang lokasyon kung saan ho nangyayari. Pero mas maganda sana ta, mga kaibigan, ano, mas maganda sana, mga kaibigan, no, kung ano, kung yung classmate nila na babae, nag-record siya ng video habang naliligo yung mga kasama niya, no, sa ano, sa ilog, no. Yun sana yung isang ano, isang katibayan talaga na lahat talaga, lahat ng tao, lahat ng nakakapanood ng video, no, mga kaibigan, kasi ito na nga nag-trending na nga yung video, mga kaibigan. Yun sana yung isa na pinaka the best na kung nakapag-video yung classmate niya na babae na sabi niya, siya yung natira sa taas na ano, na nakatatambay sa istaka, no. Kung nakakuha siya ng ano, nung video habang naliligo, kung paano tumawid yung mga kasama niya, yun sana yung the best, mga kaibigan, no.
Para masabi natin na transparent at hindi sana, as in wala sana tayong isipin, no? Yung ano, yung pangyayari, mga kaibigan, no? Yun. Kasi natural lang naman yan na ano eh, na imbestigahan sila ng ano eh, ng ano, pamunuan natin ng ano, ng bayan eh, ano. Kahit sino naman. Pero ipagpi-pray na rin natin ng mga kaibigan, no, na sana kahit anong sign man lang na lumutaw na may makita tayo diyan sa ano, diyan sa ilog. Yun sana yung ano, yung isang way na ano, na magpapatunay rin na ano, no, pag gumanda na yung panahon, pupunta ako ng ano, nung ano, Bakhaw kasi kayo mga kaibigan ay hindi pa tayo makalabas ng bahay kasi naulan ngayon, mga kaibigan, no? Yun. At oo nga pala, yung ano, yung taga Makato na nagvoluntary na humukay doon ng ano, nung nakaraang araw. Bali taga <clears throat> Banga pala yun. Nag-message kagabi sa akin, taga Banga sila, pero nakauwi na daw sila ng Makato. Pero inantay ko yung reply doon, kung halimbawa na mag-reply siya na willing makipagtulungan sa akin na tanggalin namin yung mga ano diyan, yung mga sanga at dumi na nakabalot at nakapaikot diyan sa jackstone, no, mga kaibigan, no. Yun, inaantay ko lang yung ano, yung reply nila. Sana, ha, mga kaibigan, nakasupport ko sa ano ko, sa channel ko, mga kaibigan, no. Mapanood mo to. Samahan niyo ako at samahan kita ko kayo para galugarin natin yan, no. Hindi naman natin makukuha ng isang araw, pero sana mayroon tayong mga ano, may matapos tayo na ano, na kahit ano lang, kahit mga isang bulto lang na malinisan natin para i-assure natin sa mga ano natin, sa mga kababayan natin na ginawa natin yung best rin natin, no? Kahit wala tayong makita. Yun ang ano, yun ang punto ko lang, mga kaibigan, no? At maraming salamat din sa iyo, mga kaibigan, no? Yung taga Makato na nahukay, maraming salamat din sa iyo. Yun. At sa mga hindi pa nakakikilala ng ano ko, ng channel ko, no? Stoneworks TV. At sana huwag niyong i-skip yung ano, yung ads kung mayroong lumabas para yun. God bless sa lahat, mga kaibigan, at maraming salamat.